Ano yung binibenta mo, ne? Ha?
Pastillas.
Pastillas. Magkano naman yan?
twenty-five po isa.
twenty-five, isang piraso. Hmm, taga saan ka ba?
Taga Merkado po.
Eh, ba, ilan taon ka na ba?
Nine po.
Hmm, bata-bata mo pa oh, pero marunong maghanap buhay. May mga magulang ka ba? Kapatid? Mabuti, pinapabayaan ka ng nanay mo, tatay mo na delikado sa'yo. Siyempre, di ba ang daming mga sasakyan dyan? Hindi ka natatakot? Ano pangalan mo?
Lovely J po.
Ha?
Lovely J po.
Lovely Joy? O, nag-aaral ka. Bakit ka nga pala nag, ano, nagtitinda?
Para po kami may pambili ng gamit sa school.
Wow, ang galing naman. Ang sipag. Talagang pinaglalaanan mo yung pag-aaral mo para makapagbili lang ng gamit. Bakit wala bang trabaho nanay mo, tatay mo?
Tatay ko po may trabaho.
Hmm, pero hindi nagsasapat. Hindi sapat sa pangangailangan nyo kaya ka nagbebenta.
Opo.
Masipag naman ni Lovely Joy. Ilang piraso lahat yan?
Nine po.
Nine na piraso.
May nabenta po kasi akong isa.
Ah, so ibig sabihin, ilan yung dala mo kanina? Sampo. Isa pa lang nababawas. Sige, sige. O, saglit ha, titingnan ko lang kung magkano pera ko ha. Patingin nga, titikman ko nga muna. Kung masarap. Ah, mura na. Eh, titikman ko lang, saglit lang ha. Masarap ba to? Ha? Masarap to? Sige, tikman mo. Okay. Kilala mo ba siya? Hindi mo kilala yan? Ngayon ka lang nauli dito. Bait yan, no? Maraming pera. <laughs> Twenty-five lang. Kaya lang. Siyam na piraso. twenty-five. Isa, kasi nga, kung marunong ka magbilang, marunong ka ba mag-times? twenty-five times nine. Okay. Magkano? Magkano? twenty-five, twenty-five times nine. Nga.
one hundred twenty-five.
two hundred twenty-five. Wow, ang galing.
Hmm?
Ang galing.
Galing ah. Galing.
Sige, sige. Dahil ma matalino ka, akin na yan. Kunin namin yan.
Lagay mo na lahat yung ano, pagkain mo.
Ay, ilan ba to? Kukunin namin to kasi papakain ko dito eh.
Mm.
Paborito niya daw tong pastillas eh. Kunin namin yung apat ha. Ngayon, sabi mo, two hundred twenty-five lahat. Hindi ko kukunin yan. Pero babayaran ko lahat. Ha? two hundred twenty-five.
Ah. Oh, ba't ka nahihiya?
Huwag ka mahiya, huwag ka umiyak.
Oh, oh, ito. Oh. two hundred fifty. Okay na ba sa'yo to?
Mm-hmm.
Kasi nasa sayo naman yung ilan yung naiwan dyan? Lima. Hmm. Oh. Ano? Okay na ba sa'yo yan? Ah, bait naman, Lovely Joy. O sige ha, mag-ingat ka. Pasensya na. Yan lang yung pwede namin maitulong sa'yo eh, ha? Ay, grade two ka pa lang? Hmm. May mga maliliit ka pang kapatid? Pangilang ka, panganay?
Hindi po, kuya po.
May kuya ka pa? Ah, sige na, Lovely Joy. Pwede mo pa yan ibenta yung naiwan, ha? Para madagdagan yung kita mo ngayong araw. Okay? Sige, mag-ingat. Okay, bye-bye.
Ingat ka. Kawawa ng bata.
Ano masasabi mo, sir?
So yung bata na yon, ano siya, uh, sa hirap ng buhay.
Batang-bata pa, marunong na maghanap buhay.
Bihira lang yung bata rin ganon. Kasi halos-halos yung mga bata nakikita ko, mga pasaway. Oo.
Nasa bahay lang, naglalaro ng mga games.
So ngayon, yung, yung ganong klaseng bata kasi, namulat siya sa kahirapan na agad.
Oo.
So isang malaking challenge din yun sa kanya. Natuto siya na magbinta habang maliit pa. At saka hindi siya nahihiya sa mga kung saan-saan lang siya nakakarating. Kung sa akin, anak ko yun, di, never ko papatindahin talaga.
Mm. Hindi mo pagtitindahan, di ba? Kasi delikado talaga. Pero kung yung merong mga panood po dito na mga kababayan natin, no, na pwedeng uh, makapagbigay doon sa pangailangan ng bata para sa school niya.
Notebook.
So, pa-comment down below po dito sa ating ano video, no.
Mm, comment nyo lang po.
Uh, dito lang ba 'yon, no?
Oh, lagi ko nakikita dito, dumadaan.
Ayan yung bata na yan. Ah, okay, buti naman. Oh, at least madali lang siyang hanapin.
Mm.
Pero ano tayo doon, saludo tayo sa bata, no. Imbis na maglaro, no.
Imbis maglaro, nagtitinda, kawawa.
Nagtitinda kasi gusto niya tulungan yung magulang niya. Sa simpleng bagay lang na pwede natin maitulong, yun. Uh, pinakyaw na lang natin yung paninda. Kaya yun, ah, maraming maraming salamat sa pag-share at panonood ng aming mga videos. Kahit paano, isa po kayo sa naging dahilan kung bakit uh, kami nakapagpasaya dito sa kalsada, no? Sa simpleng paraan lang, kaya natin yan na mapagpasaya tayo. Uh, meron palang page tong kaibigan ko, si uh, Amigo Rolando.
Amigo Rolando.
So, siya po dito ang mga nag-i-install ng mga head unit. So expert po ito sa head unit ng mga iba't ibang klaseng sasakyan. Kaya follow nyo po siya kanyang Facebook page at saka YouTube channel sa mga gusto pong uh, magpa-install. So dito kayo, kontakin nyo po siya. So yun lang, maraming salamat sa inyo lahat. God bless po.
God bless!
Bye-bye. Peace out.